Yan mga idols, mga Karylle, lulutuin ko na ang <clears throat> ulam namin mamaya. Tortang talong. Ayan, tinimplahan ko na siya. Yan na siya. Wala siyang ano, nilahok ko lang yung talong sa itlog. Baliktad na tayo. Hindi ko na napakita ilagay. Ayan, niluluto ko na. Pabilog lang yung torta. Silaga lang yun. Ayan. Pabilog. Alis na ang tangkay. Ayan. Ayan. Tortang talong. Ayan. Ayan, mga karylle. Nang maluto, mga karylle. Haluin na natin siya. Luto na. Ayan. Ayan. Ay, dito. Lagyan natin ulit siya. Ayan. Luto na yata ito. Ay, humiwalay pa isa. Ayan. Ayan. Hindi ko talaga ito. Konti lang. Ayan po, mga idol, mga Karylle, ang torta. Tama. Ayan. Ayan po. Ito na siya. Ito yung bago. Bagong salang. Lagyan pa natin ng isa pa siya. Ayan. Kasi natin. Ito na ito. Humiwalay. Ayan, muna. Ayos na tayo. Pangalawang salang yan. Pangalawang lagay. Ayan po, nakaluto na ako ng torta, 3 piraso. Ayan, torta po yan. Yay! Ano, ayan, binubuto ko po. Ayan. Ayan. Po yung gabihan namin, mga alis na kami. At yan lang po. Thank you for watching. Bye-bye.
Bye-bye and God bless. Ingat po kayo lagi. God bless.